So welcome Relardz T V. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, nakita nyo to, ito ay galing dito. Tinanggal ko yung buo sapagkat nakita nyo to mga ka-idol, ito ay steel bushing. So yung original dito mga ka-idol ay rubber bushing. So sa ngayon, uh, last, last month pinalitan ko ito mga ka-idol ng uh, steel bushing. Akala ko na ang steel bushing ay maganda. Pero mga ka-idol, uh, advice ko lang sa inyo mga ka-idol, kapag kayo ay may mga motor, huwag nyong papalitan yung motor nyo ng steel bushing. Sapagkat itong steel bushing mga ka-idol, based of my experience, muntik akong nadisgrasya dito. Sapagkat itong steel bushing, kapag nagbiyahe kayo ng malayo, ito ay luluwang, oh, dahil sa vibration. Kapag ito ay lumuwang mga ka-idol, ito ay makakalso dito. Kapag ito ay kumalso, madidisgrasya kayo sapagkat kayo ay ma matutumba. Okay no, so itong steel bushing mga ka-idol ay uh, based of my experience ko, hindi lang uh, ito ang dahilan para kayo madisgrasya. Marami pa mga ka-idol. Kapag na-fix na ito mga ka-idol, steel bushing yung ginamit nyo. Kapag nag-travel kayo ng malayo, so yung kadena nyo ay lulugak. Kapag lulugak yung kadena nyo, hindi na siya ma-align dito. Sapagkat yung kadena nyo ay lulugak na. And then, itong plato na to ay wala siyang uh, parang allowance na mo bounce up. Nakapix ito. Nakapix ito, hindi ito gumalaw. Kaya yung kadena nyo kapag lumugak, dito ay hindi na siya uh, mag-align dito sa uh, groove ng plato ng uh, motor natin. Kaya yung kadena ay tatalon. Kapag tatalon yung kadena, matatanggal at madidisgrasya kayo. So sa ngayon mga ka-idol, tanggalin ko itong mga steel bushing sapagkat ibalik ko to yung original na uh, rubber bushing sapagkat nakakadisgrasya ito. So okay no, so sa ngayon uh, natanggal ko na yung steel bushing natin. So ito, uh, itong rubber bushing ay ibalik ko na yung original na rubber bushing dito para hindi na tayo madisgrasya pa. So okay no, ito ay extension dito. Ito ay gagamitin ko para uh, lalong mabaon itong uh, rubber bushing natin. So ito ang gagamitin ko.
Okay no, so sa ngayon ay ilalagay ko na. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, tapos ko nang naibalik yung original na rubber bushing niya. So sa ngayon mga ka-idol ay ikabit ko na ito. Okay no. So ang bidyong ito mga ka-idol ay pinakita or isinare ko lang sa inyo kung ano ang experience ko kung kayo ay gagamit ng uh, steel bushing. So sa napagdaanan ko mga ka-idol, uh, sana wag niyong gayahin ang pinagdaanan ko na ako ay uh, nadisgrasya sapagkat yung ginamit ko ay steel bushing. So sa ngayon, uh, binalik ko na yung uh, rubber bushing. So parang kampante, parang peaceful na ako na magpatakbo o mag-travel ng aking motor.